Hello guys, for this video gawa naman tayo ng taho. Madali lang palang gawin ng taho guys. Ayan. So meron tayo ng soya milk, tapos yung gelatin. Ayan. So iluluto lang natin to ng kaunti. Ayan. Tapos ito yung gulaman ng gamit ko. Madali lang to, 5 minutes lang ready na siya guys. Tapos ilalagay, ni-mix ko na pala yung gulaman mix. Tapos i-strain lang natin siya. Ayan. Pero parang andun pa rin yung mga bula-bula. Ayan. <laughs> Ano na nga. First time kong gumawa pero naging success naman siya. So ito yung gulaman guys. Ang bilis lang gawin na to. Ayan o. Kaysa dun sa puti. Ayan. O, diba? Tapos gawa naman ako ngayon ng tapos nilagyan ko siya ng tubig guys para hindi magdikit-dikit. Ng arnibal ba yun? Ayan. So, gagawa ngayon ako ng arnibal. Lagyan natin ng kaunting tubig. Tapos, imi-melt lang yan pala. So, nakita ko lang to sa Reels. <laughs> Kinaya ko, nag-crave ako sa taho. Diba? So, ayan guys. Akala siyang sunog, pero hindi sunog yan. So, ayan na guys. Tapos, pina-cool down ko na siya. Na, ayan, ala gelatin naman din. Ganun pala dapat ang gawin para mas mabilis. Lagyan lang ng gulaman mix. O, diba? Cool down na to guys. So, tikman natin. Tapos, ayan yung arnibal. Arnibal ba yung tawag doon? And then, at saka yung gulaman. Ayan. Mix natin dyan. Sarap. Parang taho na talaga siya guys. Pwedeng pwede na siyang pamalit sa, alam niyo yun. O, diba? Tapos, haluin lang natin. Ayan. Instant taho na tayo. Sarap. Tahong-taho talaga siya as in. Ah, diba?
Ulit, nagot.
Tapos, pinatikim ko din kay baby. Oh.
Hva er det, Jho Lian?
Ayan.
Jeg vet ikke.
Taho.
Taho.
Jeg sier taho.
Mm.
Ja.
Taho.
En gang til.
Taho.
Hva er det igjen, Jho Lian?
Taho.
<laughs> Er godt?
Mm.
So, ayun guys, success ang ating paggawa ng taho. Nagustuhan niya. Kita niyo ba, naubos niya. So, nakatatlong kain din siya niya. So, sa ngayon, ubos na guys yung taho. <laughs> Next time na ulit. So, thank you for watching.